Jimmy! Kain! Kain, boy! Nakaswerte kami ngayon.
Kain tayo guys, kain.
Jimmy! Idol!
Idol ka talaga ni Boss Jason, Boss Jimmy.
Kain tayo, boy! Kain, kain! Galaw-galaw naman dyan, boy!
Kain tayo dito sa kwan, gitna ng disyerto.
Dito kami sa gitna ng disyerto.
Jimmy!
Upload mo mamaya yan, boy. Bye, Alvin! Kain! Kain, kain pag may time.
Ang lalaki naman itong manok na ito.
Ha?
Ang lalaki.
Grabe. Manok lang tayo, guys. Adobo. Ha?
Dito ka, pero kita yung tubo mo.
Jimmy!
Kwan pa yata ito eh.
Ha?
Yung ibibig yata ito eh. Yung lutong, pangalawa, tawag lang.
Itong karay?
Biryani yata ito eh. Hindi pa na adobo.
Ay, biryani nila.
Di ba? Pan pa, hindi pa luto yung gaano yung
Ha?
manok.
Hmm. <laughs>
<laughs> Takot lang yun. Di ba? Ramdaman ma?
Hmm.
Hindi pa luto yung gaano, di ba? Lutuin mo na lang sa bahay niya.
Mga ba?
Ha?
Hindi ko kablat ko na.
Betul. Sarap yan ipritaw.
Ayan mo na. Dami ko sa bahay.
Tingnan mo nga.
Palpak, boy!
Gagawin pang biryani pa lang ito eh. Diba? Hindi malansa pa eh. Tuloy pa rin ang kain. Ilagay mo na sa plastic lang, sayang.
Sarap tong kanin nila. Kuning, bahala ng ilaw.
Wala na, pigil na.
Hmm?